Prosperity Basket para sa twenty twenty-six. Mula po ito doon sa nagtanong kung paano nga ba gagawa ng uh, prosperity basket na naaayon sa taon ng Fire Horse. Kung mahilig ka sa ganito ang mga video, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share mo na rin para malaman ng iba ang kanilang mga swerte sa buhay. Maraming salamat po sa lahat po ng uh, nagsisend ng kanilang uh, super thanks. Thank you po sa nag-join po sa group. Maraming salamat po. At uh, sa mga subscriber ko po na nakasuporta, maraming salamat po sa inyo. Mahalaga po ang mga sangkap na kinakailangang ilagay ninyo para po mabigyan kayo ng protection at prosperity at abundance. Kasi po, kung wala yung protection, wala rin yung prosperity at abundance. Dahil kung halimbawa na nakaakit ka na ng good luck energies, hindi yan mananatili ng matagal sa area mo dahil wala namang nagbibigay ng protection dito. Kaya mahalaga po na ang prosperity basket na ginagawa mo dapat kumpleto. May umaakit ng good luck energies at may nagbibigay ng protection para doon sa naaakit nito na good luck energies. Mahalaga ang pagsunod sa kung ano yung mga sangkap na kinakailangan. Okay po? Ito po yung mga kinakailanganin sa paggawa ng prosperity basket para sa twenty twenty-six. Una-una po, maghanda ka ng mangkok. Kung may makikita kang kulay blue, kulay black, kung wala, yung uh, clear po na, na mangkok, yun ang piliin mo. Lalagyan mo na lang ng tela na blue or papel na blue para hindi siya clear na clear. Okay? Sunod, ihanda mo na rin bigas po. Pumili ng bigas na kulay puti at buo ang grain. Ibig sabihin, huwag niyo piliin yung bigas na durog-durog na or yung may basag. Huwag niyo piliin yun. May mga bigas po na buo ang hibla niyan o buo ang grain niya, yung rice grain na yan, buo. Yun ang piliin ninyo. Sunod, twelve na piraso ng puting itlog at twelve na piraso po ng gold coins. Meron pong gold coins na chocolate ang loob. Yun ang piliin mo. Yun ang pinakamagandang ilagay. Pwede rin naman kung meron kang uh, gold coins na nabili mo sa online, pwede mo ring ilagay yun. At kailangan meron ka na munggo po. Kailangan may munggo ka at meron ka ring black beans. Mahalaga ang mga sangkap na yan. At kailangan, kailangan may aquamarine crystal po kayo at tubig. Dahil kung wala kang aquamarine, pwedeng tubig. Ngunit mas maganda kung meron kang aquamarine dahil ang kristal na yan, hindi lang magbibigay ng wealth at protection sa'yo yan, tuloy-tuloy ang abundance na maibibigay sa'yo niyan dahil kaya nitong panatilihin ang enerhiya na makukuha nito. Ganyan po kahalaga ang kristal. Paraan po ng paggawa. Una-una pong ilalagay sa mangkok ang bigas. Kailangan po yung, yung bigas na ilalagay ninyo, tansyahin nyo na lang po kung gaano karami yung nais ninyong ilagay. Hindi naman kailangan punuin mo pa yung mangkok. Kung ano lang yung nais mong ilagay sa mangkok, okay na yon. Okay po? Sunod na ilalagay mo, aquamarine crystal. Pinakamahalaga sa lahat. Bakit tayo maglalagay ng aquamarine crystal? Ang aquamarine crystal po ay magpupuno at magbibigay ng protection para sa atin sa taon ng Year of the Fire Horse. Ayon po sa chart ng twenty twenty-six, missing ang water element. At ang water element po ay isa sa pinakamahalaga dahil ito ay wealth din. Water is wealth. Kaya't napakahalaga nito. Ngayon, ang aquamarine crystal po, hindi lang yan magbibigay ng protection. At hindi lang yan design dyan sa prosperity basket mo. Magpapanatili yan sa prosperity at abundance at magbibigay yan ng protection para sa wealth energies ng buong pamilya ninyo. Okay po? Sunod na ilalagay mo, nasa gitna po yung aquamarine. Kung halimbawa po, doon sa mga hindi nila kayang bumili ng aquamarine crystal, meron pong aquamarine crystal na mura lang. Meron pong mga one hundred plus lang yan. Makakabili po kayo ng aquamarine crystal na ganyan ang halaga. Kahit maliit, kahit malaki. Pwede rin yung uh, crack na, na klase niyan. Pwede po yun. Kung ano mang uri ng aquamarine crystal na meron ka, pwedeng yun ang ilagay mo. Basta siguraduhin mo lang na yan ay aquamarine. Okay? Kung wala talaga ang aquamarine, huwag kang mag-alala, pwede kang gumamit ng tubig. Ilagay mo na lang sa garapon. Tingnan mo na lang yung takip ng garapon na dapat hindi pula at hindi dilaw ang takip niyan. Dapat po kulay itim o kaya yung kulay puti o yung kulay blue. Kailangan walang pula. Okay po? Sunod, twelve na piraso ng puting itlog.
Pumili ka po yung medium lang na laki ng itlog, maliit lang, para hindi ma-overwhelm yung prosperity basket. twelve na peraso yan. Ano nga ba ang silbi ng itlog para sa prosperity basket? Ang itlog ay nagbibigay po ng opportunities. Kaya kung mapapansin ninyo, lahat halos ng prosperity basket na ginagawa, palaging mayroong itlog. Para po yan sa new opportunities, para po doon sa kasalukuyang oportunidad na meron ka na. Sunod na ilalagay mo pagkatapos ng uh, uh, paglalagay mo ng uh, itlog ay ang twelve na peraso po ng gold coins na chocolate ang loob. So meron pong uh, nabibili niyan kahit saan, meron po niyan. Yan ang ilagay mo sa uh, prosperity basket mo. Yung gold coins po na yan ay magdudulot po ng prosperity at abundance at yung pananatili. Lahat ng oportunidad na makukuha mo, lahat sila magdudulot ng uh, maganda sa'yo. Kaya kailangan yan ang uh, ilagay mo. Sunod, yung munggo po, yung kulay green na munggo at yung black beans. Sa munggo po natin, siyam na, siyam na butil lang po ng munggo. Ilagay mo kung may maliit ka na uh, maliit na lalagyan, pwedeng sa plastic mo ilagay para lang hindi siya humalo, hindi siya kumalat. Kaya kailangan buo ang bilang niya, nine. Okay? nine na piraso ng green na munggo, ilagay mo dyan sa prosperity basket mo. Ilagay mo sa maliit na lalagyan. Kung may red pouch ka, sa red pouch mo ilagay. Kung wala, pwedeng sa plastic mo ilagay. Basta hindi siya kumalat, dapat buo ang numero niya na nine. Ganon din po yung black beans. nine na piraso lang ang gagamitin mo sa black beans, ilagay mo sa lalagyan. Ngayon po, kapag nailagay mo na yung mga yan, mag-insenso ka ng twelve na piraso. Pausukan mo siya saglit at yung insenso na twelve na piraso ilagay mo na sa incense burner mo. Hayaan mo na maubos siya. Yan po ay ginagawa para ma-activate natin yung prosperity basket na ginawa ninyo. At habang, uh, habang uh, inaantay ninyo na maubos yung uh, uh, insenso na sinindihan ninyo, mag-wish po kayo. Yung isipin mo lahat ng nais mong mangyari. Huwag mo lang kakalimutan ang salita na prosperity, abundance para sa buong taon. Okay po? Isasama mo palagi sa mga uh, manifestation mo, sa mga wishes mo, yung salitang yan. Okay? At ganun din kung nais mo na yung buong pamilya mo, or may tao ka na nais mo na magkaroon ng prosperity at abundance, isama mo siya sa mga wishes na ginagawa mo. Sunod po, pagkatapos mong gawin niya, naubos na ang insenso, ito ang gawin.
Kung ang, uh, kung ang pamilya mo po ay uh, nauunawaan nila kung ano yung ginagawa mong ritual at sila ay umaayon sa kung ano man yung gagawin ninyo, ito po ang gawin sa prosperity basket. Ipapasa mo ang uh, prosperity basket na ginawa mo sa mister mo. Ipapasa ng mister mo sa panganay na anak at yung panganay na anak ipapasa naman sa kapatid at saka ibabalik sa ina. Para po, kaya ginagawa po yun, para sa protection nila, prosperity at abundance nila. So yan ay ginagawa para pati sila mabigyan ng protection. Okay po? At saka ilalagay sa living room ninyo. Dapat nakikita po yung uh, prosperity basket na yan. Dinidisplay talaga yan. Okay po? Ngayon, kung halimbawa na yung pamilya mo hindi ayon or hindi nila alam yung uh, ganyang ritual na ginagawa mo at sa tingin mo hindi nila magagawa yung uh, ipapasa sa kanila, ipapa, ibabalik sa'yo, hindi nila magagawa ng, oh, hindi nila, hindi maaaring iba ang isipin nila kapag ginawa nila yan. So, wag mo na pong gawin yon. Ito na lang ang gawin mo. Kung ilan yung anak mo, isulat mo ang pangalan nila at sulatan mo ng wealth, prosperity, abundance para sa pangalan ng anak mo na yon. So, kung ilan yung anak mo, apat anak mo, tapos hindi mo sila uh, maaaya na, or hindi, hindi sila, or maaari nga, hindi nila maunawaan kung ano yung ginagawa mo. Kaysa magdulot pa yon ng negative energies dahil maaaring mag-isip sila ng iba, isulat mo na lang yung pangalan nila sa papel na kulay blue na maliit at sulatan mo na lang ng ganong salita, ilagay mo sa prosperity basket mo. Itupi mo at isiksik mo sa may bigas yung mga papel na ginawa mo. Ganon din po kung yung mga anak ninyo ay nasa abroad, nasa malayo, ganon din ang gawin mo. Yon ang uh, uh, wish mo para sa kanila, para mabigyan din po sila ng protection. Ang taon po ng Year of the Fire Horse ay isa sa pinakainiingatan po ng lahat dahil napaka-unstable nito at hindi natin mapipredict kung ano yung magiging kaganapan sa bawat pagkakataon habang nagaganap or habang nananatili ang taon ng Fire Horse. Pero pag natapos naman na, okay na po yan. Okay, may mga taon lang talaga na kinakailangan pag-ingatan natin at maging mapagmasid ka talaga sa lahat ng, uh, ng pangyayari kasi kahit ikaw pa ang pinakamaswerte, wala pong, uh, walang exemption eh. Lahat ng tao talaga, kung ano yung dala ng taon, yun talaga ang makukuha mo. Lamang dito ang may alam dahil makakaiwas sila.
Sunod po, kailan ba dapat ito gawin? Okay? Pwedeng gawin ito ng December twenty-one, isa sa pinakamaswerteng araw. Pwede rin gawin ito bago mag, bago pumasok yung bagong taon natin. Pwede rin gawin bago pumasok ang uh, Chinese New Year sa twenty twenty-six. Okay? So kung ano man yung uh, libreng oras mo, pwedeng gawin ng mas maaga ito. Kung maglalagay ka na ng pampaswerte o mag, ng lucky charm sa tahanan mo, huwag mo muna pong aalisin yung mga nakalagay na para sa twenty twenty-five. Inaalis lamang po yan kapag ka pumasok na yung uh, twenty twenty-six. Ngunit po, pag hindi pa, hindi pa po yan inaalis. Pero, pwede ka nang maglagay ng mga enhancers or ano bang lucky charms na para sa susunod na taon. Pwede na pong maglagay. December twenty-one po. Pinakamaswerteng araw. Pwede mong ilipat yung mga lucky charms mo. Pwede mong linisin yung mga pampaswerte na meron ka. At pwede kang maglagay din. Okay? So, yan yung isa sa pinakamaswerteng araw na para sa paggawa, paglalagay ng mga pampaswerte po. Sa mga nagtatanong po kung paano umorder, may products po dyan sa baba, mga madam. Click nyo lang po yan. Diretso na po kayo sa Shopee. Ako po ay affiliate ng Shopee at doon nyo po mabibili yung mga products na yan. At sa lahat po ng nagko-comment, maraming salamat po sa pagko-comment ninyo at sa panonood po, yung mga subscribers ko po, maraming maraming salamat po. Ganon din po yung uh, mga bagong nag-subscribe po. Maraming salamat. May nag-comment po dito na uh, ang sabi niya paulit-ulit yung uh, sinasabi ko sa uh, mga sign, uh, sir o ma'am o kung sino ka man po, pasensya na. Pero ganun po talaga kung minsan. Kasi yung mga pinag-uusapan natin dito, mga madam, mga sir, hindi po yan scripted. Okay? Yan ay uh, base sa reading ng taon at yan ay binase sa mga zodiac sign ninyo. So kung minsan, talagang nauulit-ulit yung mga yan kasi hindi naman po yan naka-script. Okay? Base yan sa kung paano ko ito nabasa at kung ano yung nakita ko sa mga sign na yan. So, kung may nanonood man dito na uh, pasensya na kayo, mga madam, mga sir, kung sakali na medyo na medyo uh, nauulit-ulit. Okay? Pero yun talaga yun. Kasi uh, ang lahat ng animal sign, lahat naman yan may swerte talaga. Ngunit po, kahit ikaw pa ang swerte, may dadanasin ka rin or bibisitahin ka rin ng mga inauspicious flying star. Na kung hindi mo makukure o mababantayan ang mga ito, Yung swerte mo, tatalunin yan ng mga inauspicious energies na bumibisita lang sa'yo. Okay? Kaya napakahalaga ng paglalagay ng pangontra at mga enhancer sa tahanan. Pero po, sa lahat po no, nakaka-appreciate, maraming salamat po sa inyo mga madam, mga sir, no po. Lagi niyo pong tatandaan, mas mahalaga na ma- may nalalaman po kayo kaysa sa binubulaga ka na lang ng kamalasan sa buhay. Okay po? So, uh, ginawa ko tong channel na to eh, para po doon sa mga gustong magtanong sa kung ano man yung nais nilang malaman sa sitwasyon nila, kahit papano may, may sagot doon sa tanong ninyo. Kasi po ang hirap na nagtatanong ka, walang sumasagot. Ang tagal mo nang hinihintay, wala pa rin sagot. Okay po? So, ginawa ko tong channel na to para doon sa mga uh, nanonood nito o mahilig sa ganito na uh, may nais silang malaman. Sa lahat po ng uh, nanonood, sa lahat po ng uh, sumusuporta, yung mga nagsesend po ng kanilang super thanks, maraming salamat po sa inyo mga madam, mga sir. Yung uh, super thanks po na inilalambing ko sa inyo, yan po ay merong uh, napupuntahan. Okay po? So, kaya, kaya ko siya binabanggit palagi kasi para po yan sa mga sinusuportahan ko na strays, para sa kanila yan. At uh, isa rin yan sa mga pamamaraan para maalis kung ano man yung mga inauspicious energies na maaaring maging dahilan ng kamalasan sa buhay. So, ang paggawa po ng good deed ay isa sa mga pamamaraan para maalis kung ano man yung nagdudulot ng kamalasan sa buhay. Kasi po, natatalo po ng uh, good energies yung mga negative energies. Lalo na kung yung kamalasan ay nagmumula lang sa mga taong nakapaligid sa iyo, kaya gumagawa ng uh, good deed para po maalis yung mga yon. Okay? So, kaya po naglalambing po ako sa mga subscriber ko. Lagi ako nagbabanggit ng uh, kung sino man yung nais mag-send ng kanilang fifty pesos na super thanks, yan po ay welcome at uh, thank you po in advance sa lahat po ng uh, nais mag-send. Pwede nyo pong i-click yung uh, thanks dyan sa baba. Uh, diretso na po yan. At sa lahat po na nag-send, maraming maraming salamat po sa lahat na nag-send. At uh, thank you so much po sa mga subscriber ko at sa mga bagong na-subscribe po. Kung kayo po ay may tanong, mag-comment po kayo sa baba. Pag yan po ay nakita ko, sasagutin ko po yan mga madam. Para malaman ninyo kung ano yung mga po pwede ninyong gawin sa kung ano man yung sitwasyon na meron kayo.
Palagi pong tatandaan, ang good luck energies o ang swerte ng bawat isa ay bumabase po sa enerhiyang nakapaligid at sa ating paniniwala. Maraming salamat po.